Ang mga mahahalagang detalye at importanteng dapat tandaan tungkol sa isyu ng D E I, Diversity, Equity, and Inclusion, at ang insidente ng pag-crash ng eroplano ng Delta ay maaaring isama ang mga sumusunod. Isa. D E I, Diversity, Equity, and Inclusion. Ang D E I ay isang patakaran o programa na naglalayong itaguyod ang pagkakaiba-iba, pagkakapantay-pantay, at pagsasama sa loob ng isang organisasyon. Layunin nitong bigyan ng pantay na oportunidad ang lahat ng empleyado, anuman ang kanilang kasarian, lahi, o iba pang katangian. Dalawa. Insidente ng pag-crash ng Delta plane. Ang insidente ay tumutukoy sa isang aksidente sa eroplano kung saan posibleng may kinalaman ang isang operator o empleyado na maaaring napili o nanatili sa posisyon dahil sa mga patakaran ng D E I. Tatlo. Alegasyon ng obsession sa pag-alis ng mga lalaki sa cockpit. May mga alegasyon na ang operator na nagdulot ng pag-crash ay may obsession sa pag-alis ng mga lalaki sa cockpit, na maaaring naging dahilan ng pagiging less qualified o low-performing ng empleyado. Apat. Potensyal na fallout. Kung ang pag-crash ay mapatunayang dulot ng isang low-performing employee na nanatili sa posisyon dahil sa D E I, maaaring magdulot ito ng malaking kontrobersya at pagsusuri sa mga patakaran ng D E I sa industriya ng aviation at iba pang sektor. Lima. Importance of qualifications and performance. Dapat tandaan na ang kwalipikasyon at performance ng mga empleyado, lalo na sa mga kritikal na posisyon tulad ng sa aviation, ay dapat na palaging unahin upang masiguro ang kaligtasan ng lahat. Anim. Balanced approach to D E I. Mahalaga na ang mga patakaran ng D E I ay hindi magdulot ng kompromiso sa kalidad at kaligtasan. Dapat itong balansehin upang masiguro na ang mga empleyado ay hindi lamang magkakaiba kundi may sapat na kakayahan at karanasan para sa kanilang mga tungkulin. Pito. Investigation and Accountability. Dapat na may malalim na investigasyon upang matukoy ang tunay na sanhi ng pag-crash at kung may kinalaman ang mga patakaran ng D E I dito. Mahalaga rin na may pananagutan ng mga nasa posisyon upang maiwasan ang mga katulad na insidente sa hinaharap. Ang mga puntong ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng balanse sa pagitan ng pagkakaiba-iba at kalidad ng trabaho, lalo na sa mga industriya kung saan ang kaligtasan ng publiko ay nakasalalay.